Mga kapatid, mag-aral tayo. Kasi pag hindi tayo mag-aral, lagi tayo magsasalungat, hindi talaga tayo magkakasundo. Oo. Kaya lagi kami nababash. So magkakasundo tayo pagka bumalik tayo sa Quran at Sunnah. Yun lang naman ang masabi ko sa inyo. Kapag mayroon tayong hindi na pagka, pagkakaunawaan, mga kapatid, balik ka sa Quran at Sunnah. Yan lang matanong ko sa iyo. Yung bang paninindigan mo na yan, may dalil. Pag walang dalil, bakit kita susundin? Halimbawa, sa ibang sekta, bibigyan ko ng sample. Ibang sekta, at ito ang una, nung, nung noon, na, naalala ko noon, pag tinanong ko yung matatanda, saan ang Allah? Sabi nila, wag mong, hindi natin kayang ituro saan ang Allah. Nasaan bang Allah? Saan, sa, saan po ang Allah? Alam niyo po ba kung nasaan ang Allah? Sa, sa, sa taas, sa baba o sa taas? Oo. Pero ito po para sa kaalaman ninyo, may sekta. Hindi, hindi ko na po babanggitin. May sekta po sa atin, na kapatid pa rin natin, nang paniniwala nila, ang Allah ay walang lugar. Allah mawjudun bila makan. Ang Allah ay mayroon. Nakapagtapos din sila mag-aral. Pero hindi sa school na pinanggalingan ko. Sa ibang bansa. Ayaw ko pong banggitin yung pangalan ng school kasi baka mamaya ma- mabanggit natin silang lahat. Kasi yung iba, matuwid naman. Pero marami sa kanila, ang paniniwala nila, ang Allah ay walang lugar. Magagaling yun. Mga ulama ang tawag sa kanila. Kaya sabi ko nga, para magkasundo tayo, para magkaisa tayo, balik tayo sa dalil. Dalil. So ang tanong nila, tanong natin sa kanila, saan ang Allah? Sabi nila, hindi kailangan ng Allah ang lugar. Ito ay usapang akida. Kaya dapat, hindi man tayo magkasundo sa fiqh, dapat magkasundo tayo sa akida. Kasi kung hindi mo alam saan ang Allah, kailanman hindi tayo magkakasundo. Unang-una, ang Allah, marami tayong dalil. Unahin natin ang panindigan nila. Kung maninindigan ka na wala kang dalil at maninindigan ako na may dalil, hindi, hindi tayo magkakasundo. Sabi nila, ang Allah ay nandyan pero walang lugar. Okay, bakit daw? Kasi daw, pag sinabi mo ang Allah nasa taas, para mong sinabi na ang Allah kailangan niya ng lugar. Totoo naman. Kailangan daw niya ng lugar. Ang problema, itong mga sekta na to, mas madali nilang makuha ang ano mo, kumbaga ang simpatya mo. Bakit? Kasi inuuna nila ang utak kaysa dalil. Yuqaddimuna al-aql ala an-naql. Inuuna nila ang nauunawaan mo kaysa dalil. Bakit? Tingnan niyo po. Sa batas ng Islam, dalil muna kahit hindi mo mata- kahit hindi matanggap ng utak. Halimbawa, pwede bang halikan ang bato? Hindi.
Ano, shirk o hindi? Halimbawa, halik-halikan ko tong poste na to. Oh, sabihin niyo, Ustad, ba't mo hinahalikan yan? Siyempre, sabihin mo, ba- bawal yan, di ba? So, ibig sabihin, ang paghalik sa ano, bato, halimbawa, ang, ang ito, tubig. Oh, tapos ang, ang hindi ko ininom, hinalik-halikan ko lang. O sabihin mo, baliw si Ustad, hindi naman hinalikan yan. O, yung bawang, saan nilalagay yung bawang? Nilalagay sa damit. Saan ba ginagamit ang bawang? Pagkain. O yung iba, ginagawang kwintas. O, hindi naman kwintas ang bawang. Kasi may nakikita ko noon. Pag bata, nilalagyan ng bawang dito. Ako nakasuot ako ng bawang noon. Dahil takot to, siya, takot to yung jin sa bawang. Hmm. Ang bawang pang sigang, pang prito, pang... So alangan naman na yung bawang gagawin kong kwintas. So dapat dalil ang inuuna natin kahit hindi matanggap ng utak mo yan, kailangan mong tanggapin. Halimbawa, bawal talagang halikan ng bato. Tingnan niyo po. Si Umar bin Al-Khattab, nakita niya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hinalikan niya yung black stone. Sino po nakapag-hajj na po dito? Meron po ba nakapag-hajj na? O yan. Dito sa mga babae. Ayan, meron. Alam niyo naman po, di ba? Sa mga first timer mag-hajj, number one na tinatarget nila sa Kaaba, yung bato. Kaya sabi niya, eh, hindi ako makauwi, kailangan ma- Yung iba talaga yung mga nag-hajj, subhanallah. Naiintindihan ko, lalo na yung hindi pa nila nakita yung black stone. Ipipilit nila yun. Pero pa ang original ng paghalik sa bato, haram talaga. Si Umar, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hinalikan niya yung black stone. Anong sabi niya? Kung hindi ko lang nakita ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na hinalikan ka niya, hindi kita halikan. Sinabi ni Umar yun. Bakit? Fa innaka la tanfa'u wa la tadur. Dahil wala ka namang naitutulong, wala ka rin na, na, yun, ano, na hindi ka rin nakakapanakit. Pero anong inuna ni Omar? Dalil o yung, yung utak niya? Dalil. Dahil nakita ko ang propeta yung hinalikan ka niya, hahalikan din kita. Kasi hindi, hindi, hindi ko matanggap ng utak na pwede kang halikan. Ibig sabihin, dalil. Ngayon sabi nila, ang Allah wala sa taas. Bakit? Kailangan daw niya ng lugar. Hindi natin sinabi ng Allah kailangan niya ang lugar. Ang Allah ang nagsabi na nasa taas siya. Tinanong ang babae sa hadis na Rawahu Muslim. Ang Rawahu Muslim, mahina na hadis o malakas? Malakas! Quran, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kaya nga Sahih. Pag sinabing Sahih, wala nang debate. Sahih na. Correct na. Sabi nung Propeta, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa babae, sabi niya, Ayna Allah? Sabi niya, nasaan ang Allah? Hindi naman siguro magtatanong ang propeta ng lugar kung walang sagot, di ba? Pwede ba yun na magtatanong ng lugar tapos walang sagot? Halimbawa, magtatanong ako ng ano, uh, saan po yung Gaisano? Doon po. Hindi, ang tanong ko po, gaano kalaki ang Gaisano? So, alangan naman na yun ang, ang tanong niya, saan? Tapos ang sagot, gaano kalaki? Pag tinanong kung saan, ang ibig sabihin, nagtatanong ng lugar. Kaya sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, saan ang Allah? So sabi ng babae, fis sama. Hanggat sa may isang salaysay na nagturo sa taas, sabi niya, fis sama. Ang ibig sabihin ng fis sama, sa itaas ng langit. Hindi sa loob ng langit, ha? Sa itaas ng langit. So ano sabi ng propeta? Kaya, waman ana, man ako, ikaw ang sugo ng Allah. Ano sabi ng propeta pagkatapos? Sa amo niya, i'tiqha fa innaha mu'mina. Palayain mo ang babae na ito na alipin dahil mananampalataya. Ibig sabihin, kung alam mo kung nasaan ang Allah, mananampalataya ka. Kung hindi mo alam, hindi ka mananampalataya. Ibig sabihin, isa ito sa dahilan na dapat magkasundo tayo sa dalil. So, ang daming dalil na ang Allah nasa taas, pero may mga sekta na nagsasabi na ang Allah ay walang lugar at mas masusubok kayo. Kasi nangangaral din sila sa social media at maalam sila. Maalam po. Fluent mag-Arabic, may nag, nag-graduate ng university, nag-graduate ng master's degree, nag-doctorate, pero paniniwala nila ang Allah ay walang lugar. Pero tayo, ang dalil natin, siyempre, ang dalil natin ay may lugar ang Allah, hindi ibig sabihin kailangan niya. Siya mismo nagsabi, nasa taas siya. Pag magdudua ka nga, nakatingin ka nga sa taas eh. Dahil alam mo ang Allah nandun. Tapos nagkukwento ka pa ng propeta sallallahu alaihi wasallam umakyat sa langit. Di ba? Tapos ipinagutos yung sala. O sino nagutos doon? Alangan naman ang nagutos sa kanya, hindi ang Allah. Ibig sabihin ng Allah nasa taas. So hindi natin pwedeng sabihin na ang Allah wala sa taas kasi yun ang dalil.